Hello po sa inyong lahat. Magandang araw. Maaga po tayo ngayong gumising katulad ng dati na ginagawa natin araw-araw. Una, magpakain muna tayo sa ating mga alaga. Ngayong araw nga pala meron tayong susunduin pagkatapos natin magpakain dito. Kasi yung kasamahan ko dati sa trabaho, di-deliver na ng biik dito sa atin. Kasi bumili tayo ng biik sa kanila. Kaya sila na lang yung magde-deliver dito. At ang binili po natin na biik ay isa pong lalaki. Yun po ay gagawin nating barako. Kasi pag wala kang sariling barako, mahihirapan ka talaga pag naglandi yung inahin mo. So katulad namin, bininta na lang namin yung dalawang inahin namin dahil wala na talagang barakong mahanap. Kaya nag-decide ako na bumili na lang ng isang biik na gagawin naming barako. Para pagdating ng araw na meron na tayong inahin, meron na rin tayong barako at hindi na tayo mahihirapan. Kaya magsisimula na naman tayo sa pag-aalaga ng biik at gagawin nating inahin. So, di bali na importante meron na tayong bor o barako. Kasi pag wala kang barako, pag naglandi yung inahin mo, mahirapan ka pang maghanap. Pagkatapos pag nagkastahan na yung inahin mo, hihintay ng ilang buwan, nanganak. Pagkatapos meron pang parte yung bor na pinakastahan mo o barako. So mas maganda talaga pag meron kang barako. Iba talaga pag meron kang sariling barako. Hindi na mabawasan yung mga biik pag nanganak na yung inahin mo kasi sarili mo ng bor yung nagpakasta sa kanila. So pagkatapos natin dito magpakain, tayo po ay lalakad na at susunduin na natin sila dahil maaga pa po sila dito dahil bawal po sa biik na mainitan. Kaya maaga sila. Ito na po, susunduin ko na po sila. Siyempre, maglalakad lang tayo dahil wala pa tayong sariling motor o service. Kaya medyo matatagalan tayo dito dahil tayo po ay naglalakad lang. Kaya inagahan natin para hindi na tayo maabutan ng init. So dito tayo dumadaan kapag tayo po ay pumupunta sa trabaho. So sobrang layo dito pero safe naman. At lahat po ng mga estudyante dito na nag-aaral ng high school, dito po naglalakad papuntang paaralan. Dahil yung iba wala pong service ng sariling motor, kaya naglalakad na lang ng maaga para hindi na malate sa eskwela. Sobrang layo talaga dito pag di ka nasanay. Kasi anim na taon kang maglalakad dito, Siyempre, high school, apat na taon. Pagkatapos dalawang taon sa K to twelve, so anim lahat. So kailangan mo talagang magtiis. Maglakad dito ng anim na taon, katulad namin. Eh, nagtatrabaho pa ngayon, naglalakad pa rin. Tiis-tiis na muna at ito pa yung mga daan. Lubak-lubak. Sira na. Pag nagmumotor ka dito, mahihirapan ka pa rin. Kasi sira yung daan natin. Namin pala. <laughs> Yun po, medyo malayo-layo pa po ang lalakarin natin dahil malayo pa tayo. So ito yung daan papunta sa kalsada. Yun, malayo pa talaga. Yun, break muna tayo sa kakasalita kasi hinihingal na ako dito. Ang ganda ng tanawin dito, lalo pa't umaga. Sobrang ganda at malamig pa yung hangin. Sarap maglakad. Marami rin mga pananim dito. Katulad na lang ng talong. Yun, marami nagtatanim dito. Mga gulay. So yun, malapit na po tayo. Makikita na po natin yung kalsada na dinadaanan ng mga motor o tricycle. Yun po, nakikita ko na po sila. Andito na. Papunta na po dito sa atin. So ayan na po sila.
Ha? Ne?
So ito na po, mamaya na lang po natin tingnan yung biik na nabili natin. Dahil tayo po ay sumasakay pa sa tricycle ng ating kasamahan. Yan po pala si Roldan Barbas, yung kasamahan ko dati sa trabaho. Yung nakapula. So siguradong mahihirapan siya dito sa aming daan.
Yan o. Kung yung nakikita, sobrang hirap na. At yung kamera natin eh, hindi masyadong steady kasi sira yung daan na dinadaanan namin. Yun, sobrang hirap. At ang taas pa. So ito na at dumating na kami. At iiwan na lang namin dito yung tricycle niya kasi sobrang hirap na magpumasok doon sa amin.
<laughs> Okay, pagid ya. Hmm, sulok na na.
Dahil di na siguro kaya ng tricycle niya.
Gago pan grilyo.
Yan si Roldan Barbas. So ito kung inyo makikita yung motor. Oh. So yun po, yan na po yung biik natin. At mamaya po natin tingnan pagdating sa bahay. So nandito na tayo.
Taga dire lang.
Hindi.
So kailangan muna natin tong pakawalan.
Ito pala sa ila ni Kuan?
Tanggalin sa sako. Tanggalin yung nakatali at bubuksan. So tingnan natin kung magandang lahi to. Oops. So ayan. Yan po ang bago nating biik na gagawing vor o barako.
Oh, yung limpyo ay.
Binili natin yan sa halagang three thousand three hundred sa kanila.
Ano, basa na yung ipakaon? Basa?
So maraming salamat dahil sila pa po yung nagde-deliver dito sa atin.
Ah, sa diri oh.
Sa tanay do di
Dahil wala pa tayong service o tricycle.
Ano, pras diri oh, may tubig na.
So maraming salamat po kay Roldan
maguwat.
Siya lang isa.
Barbas sa aking kasamahan. Yun po, medyo nanibago pa po yung biik natin kasi wala na siyang kasamahan.
To bala kay do ano.
Siya na lang yung mag-isa.
May guwat ba niya?
So yun po, maraming maraming salamat po sa ating kasamahan na dineliver niya talaga yung biik dito sa atin kahit na sobrang layo. At maraming salamat din po sa inyong panonood.
Ara abo no?